Presko! Yan, buti nga sa'yo. Hambog! Mayabang! Wala kang modo!
<laughs> Parang narinig kong tinawag mo akong hambog at mayabang. Hmm?
Eh talaga naman eh, kung di ka ba naman hambog at mayabang, sasagasaan mo ba itong nakabilad na palay?
Eh, paano hindi mo sasagasaan niya nasa gitna ng kalye? Eh, public highway ito. Dapat di mo nilalagay dyan yan. Sa ginagawa mong yan, pwede ka makulong.
Abay, kung ilang taon na namin ginagawa dito yan ah. Eh, ikaw pa lang naman ang bukod tanging bastos na sumagasa ng mga palay na nakabilad dito. Tingnan mo nga yung dinaanan ng gulong mo, nagkang nadurog na.
Teka muna, teka muna. Nosy ka ba? Aba, si Carlota, ang kababata kong saksakan na suplada. Hindi ka pa rin nagbabago. Aba, hindi mo pa rin binibitawan yung trono mo na ikaw ang reyna ng mga kataraya.
At ikaw naman si Ismael, ang dating halang ng bituka, na hanggang ngayon ay halang pa rin sa pinakahalang na bituka. Ha? Oy, bayaran mo nga yung mga palay kung sinira mo. Bayaran mo yan, Ismael.
Talagang babayaran ko. Kaya lang meron akong isang correction. Hindi Ismael ang pangalan ko. Ang pangalan ko ay Smile, you know? Smile is the name.
Hmm, hindi bagay sa'yo Ismael.
Yan pa ba naman ay sasalubong mo sa akin?
Huh.
Ito, babayaran ko. Oh. O yan.
Ano ba? Ano?
<laughs> Smile is my name, so I'll smile. <laughs> Sige na. Smile. <laughs> Oh, tol! <laughs> Greetings! Si Papa.
Kahapon ka pa hinihintay. Humanda ka na. Umuusok ang ilong sa galit sa'yo.
Kinargahan mo na naman, sigurado yan.
Ano na naman ito, Ismael? Nakakahiya ka na. Pati ang ninong mo taas na ang kamay sa'yo. Kapag hindi ka raw sinipa sa Eastern Military Academy, ay tuluyan ang masisira ang reputasyon ng eskwelang yon. Pati siya, delikadong masipa rin. Nakakahiya ka na talaga. Ano ba talaga ang dapat kong gawin sa'yo?
Eh, kailang naman may gusto isaksak ako ron eh. Hindi ako pwede doon, Papa. Eh, mga tao ron, puro diktador. Isipin nyo, hindi ko pwedeng gawin yon. Hindi ko pwedeng gawin to. Huwag mong gawin yon, huwag mong gawin yan. Hindi ako magtatagal doon.
Ang buhay ng tao'y walang patutunguhan kung walang kinikilalang disiplina, katulad mo. Wala kang maabot sa buhay dahil wala kang kinikilalang disiplina. Bakit hindi ka tumulad sa kuya mo? Nagtapos ng pag-aaral na walang problemang binigay sa akin. At ngayon na yan, handa na siyang maging gobernador. Hindi katulad mo. Ikaw ano? Baka pati janitor walang tatanggap sa'yo.
Kaya naman ikaw, Ismael, magbago ka na. Puro sama ng loob ang binibigay mo sa papa. Hindi ka na bata. Wala ka nang ginawa sa Maynila kundi puro, puro away. Puro gastos na walang katuturan.
Mm, makasabat nga.
Kuya, walang oras na hindi ka kontra sa akin. Lagi mo lang ako inuhulog sa baba. Lahat ng oras, lagi mo lang ako sinisibak. Aba kuya, kung mo sabihin, sipsip ka pa rin kayo. Op, op.
Tumigil kayong dalawa! Ismael, ano ngayon ang plano mo? Kung titigil ka dito sa asyenda, susundin mo lahat ang sasabihin ko at ang sasabihin ng kuya mo, naintindihan mo?
Parang hindi rin ako umalis sa military school niya, papa. Pero okay lang. Sige, payag ako. Pero sa inyo lang. Kay kuya, I'll think of it.
Ulit mo nga sinabi mo.
Ah, hindi, kuya. I said, I will go straight to the kitchen. I will make paluto the ginataang kuhol so that you can make uh, sipsipizing. <laughs> Ah, uh, pakidala yung bag.
Ismael, maliit lang tong rancho para sa ating dalawa.
<clears throat> Okay.
Anak, hindi ba tanghali na pasok mo?
Hindi pa naman ho, inay.
Anak, mukha yatang hindi maganda araw mo. Hindi bagay sa'yo ang salubong ang kilay.
Ay, nako, inay. Eh, sumama ho talaga ang araw ko eh. Nadaanan ho ako ng pagkasama-samang hangin na may kasama pang ipo-ipo. Yun ho anak ni Don Ramon, yung Ismael, yung humukhang uwang, eh nakabalik na ho pala dito galing Maynila. Nakabangayan ko ho kanina eh. Ay, o nga ho pala, inay, yun hong mga palay. Pwede na pong ipakiskis bukas.
Salamat naman, anak, at nang maging pera. Kailangan pa tayo magbayad kay Kamenang.
Inay naman, wag na nga ho kayong makahiram-hiram dyan kay Kamenang. Alam niyo naman hong sobra magpatong yun eh. Hayaan niyo ho, inay. Pag natanggap ho ako dun sa inaplayan kong trabaho, magiging doble hong sasahurin ko linggo-linggo.
Sana nga.
<laughs>
Badong, si Carlota.
Carlota, pinahirapan mo lang sarili mo eh. Ako nang gagawa niyan.
Eh, puro ka naman si ako na, ako na. Pero kung dumating ka naman, tanghali na, tsaka patapos ng trabaho ko.
Hindi mo naman ako hinintay eh. Oh, di pakanta-kanta ka lang, ayos na. Akong bahala sa'yo.
Alam mo ikaw ba, Dong? Tigil-tigilan mo na ako, ha, kung pwede lang. Kasi nainis na ako sa'yo, eh. Kung makikita tayo, lagi mo akong binubuisit. Pag di ako napagpigil sa'yo, baka mamaya balibag kita dito sa apat na sulok ng kwadra, ha?
Ako? Ibabalibag mo? <laughs> Maawa ka naman sa sarili mo, Carlota. Buti pa, bigyan mo na lang ako ng isang halik. <laughs>
Hmm, halika dito. Hmm, na makatikim ka.
Uy.
Ay, aba, swerte naman.
Ha? Ayaw.
Nalayabang mo.
Hindi ako makakita!
Ah, hindi ka makakita?
Hindi ako makakita!
Hindi ka makakita?
Hindi ako makakita!
O, sandali, ha?
Nabulag ako! Hindi ako makakita!
O ano? Nakakita ka na, ha?
Oo, nakakita.
O yan, sa susunod na makita mo ko, ha? Huwag mo na akong binubuisit, ha?
Hindi na, Carlota.
Talaga?
Oo.
O sige, matulog ka na muna.
Oo, salamat.
Wala pala to si Badong. Tara, tara, tara!
Magandang umaga ho, senyorito.
Anong gulo yan? Tsaka ba naman ngayon, Carlota?
Eh, hindi ho, nagkakatuwaan lang ho kami.
Ikaw naman kasi kung bakit ka pumapatol sa mga yan eh.
<clears throat> Nakaw! Eh, pwede palang isali to si Carlota sa Olympics. Eh, napakagaling mo pala eh. Eh, mas magaling ka pa kay Jackie Chan.
Ikaw na naman.
Bakit nagkita na kayo niyan?
Oho, sir. Medyo nga ho, hindi maganda ang nangyari eh.
Bakit may magandang dapat mangyari porke nandyan si Ismael? Ikaw naman kasi, Carlota, kung bakit gusto mo nagtatrabaho dito sa rancho. Eh kung tinatanggap mo ba yung pag-ibig ko? Eh di ikaw na ang reyna ng buong rancho?
Hoy! Nanliligaw pala si Utol. Nabasa ko na sa comics yan, tol. <laughs>
Senyorito, wala naman hong nag-aasawa para ho umangat ang katayuan sa buhay.
Ayon sa aking nabasang comics. Ha! Kung ano ang bilis ng kanyang pagangat, yun din ang bilis ng kanyang pagbaba.
Sinasabi mo bang wala kang damdamin para sa akin?
Ay nakaw, parang wala, kuya.
Ano ba, Ismael? Di ka ba titigil dyan?
Dun, tol. Dun.
Ano, Carlota?
Damdamin ho? Aba, meron ho, sir.
May damdamin ka para sa kanya? Mali yata yung nabasa kong comics, hindi ganun yun ah.
Ganun naman pala eh.
Nararamdaman ko hong takot ho akong pakasal sa inyo, senyorito, dahil ho sa agwat ng buhay natin. Tsaka, takot din po ako dahil alam ko pong gusto niyo lang akong pakasalan para ho masabi ninyo sa mga botante na ang puso ko'y para sa mga mahihirap. Tingnan ninyo ang babaeng pinakasalan ko. Isa sa inyo, mahirap din tulad nyo. Mm.
Mahirap nga naman yung kuya. May katwiran si Carlota.
Pinagbibintangan mo ba akong ginagamit lang kita para sa aking kandidatura?
Parang ganun na nga, kuya.
Basta ho, senyorito, mahirap ko ho kasing paniwalaan yun eh. Lalo na po pag nanalo kayo sa eleksyon, di marami pong mayayaman at may pinag-aralan ng magkakandarapa sa inyo.
Totoo yun!
Hmm, yun. Hindi pa man. Nagseselos ka na. Talaga may pagtingin ka pala sa akin. Inililihi mo lang. Pag-isipan mo mabuti, Carlota. Hindi kita apurehin. Alis na muna ako. Hmm.
Totoo ba yun? Nagsiselos ka na?
Ano ba pakialam mo? Ikaw, Ismael, kanina pa ako binubuisit. Ba't di ka ba tumulad dun sa kapatid mo, maginoo tsaka magalang sa mga babae?
Wala pa man. Nagsiselos ka na? My goodness! I never thought you can do that to me! I will go. Go, Lone Ranger. Bye-bye.
Ate, gusto ko nang makita yung librong sinasabi mo.
Mamaya na, sa bahay na lang.
Gusto ko nang makita ngayon na.
Eh, ang kulit-kulit mo naman eh. Sandali nga.
Mga kapatid ko! Mga kapatid ko!
Goodness.
Elisa! Bastos na to.
Ako, pasensya na kayo ah.
Okay ka ba, ha?
Pasensya na kayo. Ay, ako, hindi ko sinasadya.
Ikaw na naman! Hindi mo pag-aaring kalsada, ha? Gusto mo patay ng mga kapatid ko ngayon!
Eh sila tong parara sa kalye, anong kasalanan ko ron?
Kayo nasa Manibela mag-ingat, ha? Lalo na kapag patay ng tao, wala na kayong pakialam. O ano? Ano nangyari sa tatay namin, ha? Nagkasakit at namatay dahil sinuong ang bagyo para mailigtas sa mga baka ninyo. At ang perang hiniram namin sa papa mo, pambayad sa ospital, hanggang ngayon, inaawas pa rin sa sweldo ko!
Eh ano pakialam ko sa gastos ng tatay ko? Physical injuries ka na eh. Eh pinag-uusapan natin dito, eh itong kalye. Eh siguro talagang pinagawa ito para makita tayo at magbangayan dito. Di ba? <clears throat> Nakakadalawa ka na, masakit na yan ha?
O ano ngayon?
Ate, ate, masakit ang tuhod ko.
Ano? Nakita mo na? Kailangan maiganti ko kapatid ko. Hawakan mo yan, ha? Diyan lang kayo. Halika, hinahamon kita ng away. Bilis!
Hinahamon mo ako?
Oo, bakit?
<laughs> Baka mapilayan ka.
Ah, hindi, ikaw pipilayan ko. Halika dito, tignan ko kung hanggang saan niyang yabang mo.
Hindi po pwede sa mga prinsipyo ko yan. Alam mo kasi ko eh, ginagalang ko mga babae. Ayon nga kay Confucius, ang babae minamahal at hindi sinasaktan.
Ano? Pakiulit?
Ang babae minamahal, hindi sinasaktan.
Hoy! Mamaya na, ha? Pag durug-durug na buto mo, bilis na laban, ano?
Ah, ganun ba yun?
Dakdak pa ng dakdak dyan, eh!
Mapilit ka eh.
Bastos ka talaga, no?
Sumusobra ka na!
Ah, ganon. O sige, tignan ko ngayon ang tapang mo, ha? Ha?
Ala, ay sa Batangas eh, alam matapang na lalaki riyan, ala Ismael, ay takbaw!
Ano? Halika dito, tatakbo ka lang pala! Ano na pala, hindi dyan doon! Jump! Iyak ka na magpapakita sa akin! Mamang Pogi, huwag niyo naman ho akong babastusin. Ang tangos pa naman ho ng kwan niyo.
Pare, pogi ka raw. At matangos daw ilong mo.
Ah, hindi ho, hindi ho, Mama. Yun ho kakong nguso niya, mas matangos sa ilong niya.
Hoy! Binabastos mo ako? Ha?
Naku, Mama, Mama, hindi ho, hindi ho. Pinupuri, hindi ho, pinupuri ko nga ho kayo dahil ilang tao ba naman ho sa mundo ang mas matangos ang nguso kaysa sa...
Binabastos mo ako?
Eh, ang cute nga ho eh, ang galing.
Inulit mo ba? Ako talaga!
Hindi ko, hindi, hindi. Mama, wag ho kayong titingala masyado.
Bakit, bakit, bakit?
Nakikita ko na po utak niyo. Ayan ho, lumalabas na ho.
Tingnan ko, pinapakalaman mo!
Kalbo pala!
Naku!
Mm, mm, ang utak, ang utak, lumalabas ang utak.
Papatulan na kita eh!
O, di patulan mo!
Papatulan kita!
O, ano, ano?
Mawalang galang na nga, Mister Tyson. Ang babae, minamahal, hindi sinusuntok-suntok.
Aba! Sino ba itong pakialamero to?
Naku, hindi ko ho alam. Nakikialam bigla.
Kilala mo ko.
Hmm. Ismael, ipaubaya mo na sa akin to.
Sige.
Hmm. Ano nga ba kinakagalit mo? Talaga naman malaking butas ng ilong mo, ah. At saka ano ba gusto mo mangyari?
Hoy! Anak ng pandak! Ha? Huwag kang makikialam dito! Baka gusto mong isampay kita doon! Ha?
Hmm. Ismael, humihingi ng isa.
Lip-slipin mo! Bigyan mo!
<laughs> Hindi ininda. Buelo, buelo. Nakainom ako eh.
Buelo!
Aray ko, dibdib ko.
Nako, sumobra sa buelo.
Eh, ba't kasi nakikialam kayo? Eh, kaya-kaya ko naman to.
Yun nga rin ang problema ng isa eh. Ayun, nakasabi.
Ba't mo naman sinabit kasi?
Aba talaga!
Tama, sabi ko na sa'yo, kaya-kaya ko to eh. Nakikialam ka pa kasi. Ay, hindi ko kaya!
Ayun, oh.
Presko! Yan, buti nga sa'yo. <laughs> Ah! Yabang mo!
This is a job for Superman!
Ano? Mabali ang kasala na pakpak!
No, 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 no! Up, up, and away!
Nakatawag ako ng pulis.
Yeah! Tiger's Claw! With Snake
Yeah! Yeah ka rin!
Oh, Samahong! Eto lang katapat mo!
Very good, ha? Very good. Hmm? Asintado! Naku, pinalansya mo na yung nguso. Kaya magandang dalaginting, ituloy mo na yung napakaganda mong kanta.
Ano? Eh, sino pa manonood sa akin? Binugbog mo na lahat.
Ha? Ako?
Ikaw? Ikaw nga. Ikaw ang magbabayad ng lahat ng nasira dito. Thank you, ha? Yun lang. He! Goodbye!
Turing!
Ismael!
Ah, diyan ka pa rin?
Eh, paano ko baba rito?
<laughs> Diyan ka na lang! Isang kalabaw at isang bakulaw! <laughs> Sakto!
Ismael!